Hi guys, good morning. Welcome to our YouTube channel. For this video guys, gusto ko lang ipamukha dun sa ninaninira na si Damdam. <clears throat> Isang panira mo pa sa akin, ipapa-N B I na kita, sinasabi ko sa'yo. Siya po si Damdam at pag nagla-live yung mga studentcharity ng mga bata, pumapasok po siya. Actually, last, nito lang eh, nung ano na. Pero alam ko kung sino ka, wala pa lang ako prueba. Sige, wag niyo akong pilitin. Ha? Yung mga bata, eh, gustong kumita, sinisiraan nyo. Bakit? Gusto mo, ikaw? Ikaw ang kumita? Hindi mo deserve. No? Hindi mo deserve. Or studentcharity, while they do live, somebody still a dirty or rumors for, from to Uma. Guys, from the start, mula sa umpisa, ha? Nagla-live sila. Nagla-live yung mga studentcharity natin. <clears throat> Tanungin nyo sila kasi kahit anong sira nyo, hindi nyo ma, hindi nyo ma sisira kasi sila mismo alam nila sa sarili nila kung ano ang ginawa ng Uma Present sa kanila. Ikaw mismo alam mo kung anong ginagawa ng Uma Present. Ha? Natawa nga yung isang live streamer, eh, si ano, isang live streamer, sabi ko, ay, pinag pinipirahan ko daw kayo, sabi ko sa kanila. Eh kayo nga namimira sa akin eh. Sabi nila, true Uma. Alam nyo yan, ang earnings ng YouTube, umabot muna ng one hundred dollars bago mag-pay out. So, di, for example, November, ang payout is December twenty-six pa. And then, yung mga panahon na yan, ano ang kinakain nila? Ano yung ginagamit nila pang loob? Sino nagpro-provide? Ang Uma Present. Sino-sino ang nasa Uma Present? Si Apa at si Uma. Okay? Gets nyo? Oh, think about it guys. Panoorin nyo kung ano yung ginawa namin sa bagong live streamer na si Gina, Joy, and Ann. Silang tatlo kung anong ginawa nila kahit si Gina, continuous yung live dun sa Uma Charity, si Joy and Ann pawala-wala kasi sa, because of the wifi. So, anong ginawa namin ni Apa? Pinagawan sila ng wifi para matulungan silang makapag-live para kumita at para makatulong sa kanilang pag-aaral. Napapanood nyo naman kung ano ang kalagayan ng mga bata. Yung bahay nila, walang C R, walang maayos na tulugan, walang maayos na laging pananamit, walang ayos na pagkain, kakain na walang, uh, ano lang, kanin, o, minsan wala pang ulam. O, ikaw, anong ambag mo? Ha? Nagsusumbong sa akin mga bata na mer, pag nag-live sila, umiipal kayo. Instead na tutulong kayo, instead na tutulong ka, anong ginagawa mo? Binibigyan mo ng stress yung mga bata.
Ha? Kung ikaw may utak at may puso, samantala kasi, squatter, pinanganak ng squatter, inggit ka lang ata sa mga bata eh. Gusto mo, ano, baka gusto mo, bilhan ka rin namin ng cellphone para makapag-live. Mm. Baka gusto mo din. Sila ni Sam, ang, uh, ang ano, ang, ang Datambay team. Pinagawa namin ng studio yan. Ha? Sagot ni Apayon. Pinagawa ng studio. Binigyan ng bre, ng, ng sinagot yung ano nila, yung yung bayad ng bahay for how many months. Ay, ng studio, yung bahay din yun eh. Snack nila, ano, lugi pa nga kami kasi hindi ang kami ang nagbabayad ng tax. Lately lang, nung malaki na yung kita nila, umaabot na ng twenty plus, doon na ako nagbawas ng tax sa YouTube. Pero ang tax sa, sa, dito sa Korea, wala akong binabawas. Para lang makatulong kami. Ang sabi ko lang sa kanila, alam ko ikaw alam mo din eh. Eh, subscriber lang, masaya na ako. Nak- at nakita ko lang kayo na maraming nag-gift. Actually, thankful. I'm so thankful to our all gifter, to our live streamer. It because of that, they earnings. Kasi kung wala, wala silang views. Nagkaroon man sila last ng views, binos ko yun, nakaboost yun. Gumastos muna ang Oma Present. Alam mo yun? Huwag kang ano. Pero nakitaan sila, sila ni, ano, sila ni Sam. Nakitaan ko na, nakitaan namin ng, ng, um, deserve nila. Kaso nga lang, eh, naging busy na sila ngayon. Mayroong pagkakakitaan siguro. Eh, naging busy na sila, kaya hinayaan na namin. Kaya kami naghana, naghanap ng mas kailangan nila ng tulong namin. So, yun na nga, si Gina at saka so ano, so, at saka yung ibang ano, chari, uh, student charity. So, sa mga nasumisira dyan, or mga inggit dyan, kung ako sa'yo, ha, magtrabaho ka na lang. Magtrabaho ka na lang, matutuwa pa kami. Magtrabaho ka na lang. Para sa sarili mo, huwag kang umasa sa ibang tao. Tanda mo na. O, tapos, si Francine, yung ating live streamer, nawalan lang siya ng phone ngayon, kaya um, hindi nakapag-live at saka busy na siya talaga pag uh, college na. Um, ilang buwan lang niyang pagla-live, nakatulong sa tuition niya. Siya mismo nang nagbabayad, yung kita niya sa YouTube, yun yung pinambayad niya sa tuition niya. At sila naman ni Sam, syempre, ang Team Tambay, nakatulong din naman sa kanila, allowance nila, at pambayad na rin sa mga dapat bayaran. O, di ba? Eh, ikaw, tanungin kita, ano ang naitulong mo sa Oma Present at OmmaCharity? Ha? Ano ang naitulong mo? Ano ang ambag mo? Wala ka na nga naiambag. Binibigyan pa ng stress yung mga bata.
Mga inggitera. Yung maninira eh guys, panoorin nyo guys kung ano yung sinabi niya sa mga bata nung naka-live yung mga bata. Ha? Sabihin nyo at panoorin nyo guys. Let's watch this kung ano yung binigay ng Oma Present sa mga student charity kahit wala pang kita. Let's go.
Hi guys, ito po yung bag ko guys. Yan. Nasira guys. Yan. Nasira. Ito na lang po yung natira. Yan po, siya na lang po natira. Yan po yung bag ko guys. Oh. Yan. Tinahi na lang po siya. Yan. Tinahi na po. Yan guys. Yung harap niya guys. Ito. Guys. Yan.
Pila naghatag kita nimo siya?
Yan guys.
eight hundred?
Yan guys. Oh, diba? Sira na talaga yung bag ko. <clears throat> Yan. Yan po yung laman. Yan. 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 Bye. Yan.
Ba, ba, ba.
Yan guys, yung bagong binili ng bag guys. Yan. Bagong binili. Yan guys. Ito po yung price. Yan guys. Thank you po.
Yeah, binalat ko. Hindi ko pa nilagyan ng pangalan.
Cellphone. <laughs> Buksan mo, Joy!
Eh, kakapagod.
<laughs> May electric fan ko.
Oh. Wow!
Full na yung storage ko. Tara na! Uy!
Oh.
Kakyut! Ah, may laman!
Wow, nice. Oppo.
<laughs> May laman po!
Oppo three.
Ano, magla-live ka ngayon o hindi?
May, may load.
May pinagawa mong project!
Uy, ma Sabado biya
May load yan.
May, meron ng, meron ng YouTube yan.
kaugma. Wow.
Meron ng, ah, si monitor.
May load na yan. Pwede na yan sa bahay. Automatic na yan.
Uy, nagsi!
Oh, pwede na siya. Hindi na siya mag-ugta sa cellphone.
Ka na. Oo. Ano?
Ang saya-saya.
May load na na.
Oh.
Wala day casing di ay.
Surprise! Surprise si Joy.
Yeah.
Na-surprise ko, guys!
Yan yung mag-eighteen birthday sa ten.
Oh, naambo day casing dan Joy.
Lumikis ko siya.
Yun yung, nakita mo yung ano ng buko? Umakyat ang buko sa'yo.
Mm.
Joy, meron ng YouTube yan sa, ano, sa, meron ng
Android.
Kompleto na yan.
YouTube yan.
Uy.
Naka-login na doon.
Hmm.
Uy, worth it ang ano ni Reggie.
Naka-ready na yan.
<laughs>
Mm. <clears throat> Thank you, ma!
Na!
Po.
Nandyan na yung damit, nasaan?
Nandoon te, iniwan ko kasi laba, labahan pa daw yon.
Teka palagi ko
Ah.
Pero nakita na niya.
cellphone.
Ah, murag iPhone ang likod. Aw. <laughs>
Ah, selfie!
Oo, umayos ha. Pag nagalit, pag ipukpok, pukpok ko sa ulo mo yan.
Pinukpok niya kagabi yung isa. <laughs> Sa lamisa.
No!
<clears throat> Malagi kay himugana pa.
Ay, parehas na sa inyo.
Oh, same, same na ni Mary Joy.
Salamat sa cellphone.
Wala nang dahilan para hindi mag-live.
Kompleto na to. Pwede na pa loran. Pati yung cellphone ko, may load din to.
Oh, may signal.
Nila loran ko kanina.
May load daw yan. May da- load daw yan, Joy, three days.
I-open daw, Joy, ang data, Joy.
Joy, may load yan, three days.
Apa!
Naka-open.
Matay.
Te, eh sabi niya.
Moments later.
Oh, kini dili lang. Kay panggang to. Sige.
Asa? Matay, ko matay.
Sige, ay wala ka bo.
Ito na ito. Ito na.
Ibigapat mo din dong. Dito mo yung
Asa na sa ibaw? Kailan, kailan daw?
Op, op.
Ayan, ay, ako ba? Mahadlo pa man duha.
Patay ka na. May kuko na. Panday mo sa lubot. Ako dito na. Pagyat naman Ha?
Pila kantidad na? Pila kantidad sa ibaw?
Ang parabolik.
Hmm.
Seven five na. Ako likas na kauban ng kwan, mutin.
seven five?
Hmm.
Pila ning pakyawan nimo?
Gamay ra kay ni sapat naton.
Pila?
six thousand lang. Barat man kay ni. Barat man kay ni si Madam.
Kaning katubang? <laughs>
Kulit ra kayo. Liwat tayo mo.
Di na siya, ikuha na siya pinjo.
Lala!
Pinhandag.
Yan guys, tinulungan na nila guys. Bababa nila ulit yan guys. Ala, ala! Ala, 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 ala! <laughs> Ayan guys.
Oops, suka man.
Hello.
Di, pasandig sa kahoy, pasandig sa kahoy. Ayan ha. Ugom sa akong tamakan diha. Ugom sa akong tamakan diha sa kuan. Ah. Pakainit ko ay.
Ayan.
Gamay man.
Oh, gamay din na siya.
Mga ko tre. Da ano bilang putlang yun. Putlang to mo yun. Mga putlang to mo. Takaw ta. Putlang mo. Ito pukal na si Blina. Dapat. Pwede na kay kita si Blina.
Ay!